Dummy bidding at ibang tiwaling gawain hindi na uubra sa bagong Government Procurement Law. Iyan ang babala ng Department of Budget and Management sa mga bidders na nagbabalak kumuha ng government contracts. Alinsunod sa direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa ahensya na lalong higpitan ang pagbabantay sa kaban ng bayan. Inisa-isa ni Budget and Management Secretary Amenah Pangandaman ang mga mahalagang nilalaman ng new Government Procurement Law, gaya ng mandatory disclosure of beneficial ownership information. Layunin ng bagong probisyon ng batas na gawing mas masinsin ang pagkilatis sa mga potential bidders ng government projects upang maiwasan ang conflict of interest na maaaring pag-ugatan ng korupsyon. Bawal na ang sabwatan gaya ng palit pangalan at iba pang baluktot na pamamaraan. Ang hakbang na ito ay pagpapatatag lamang sa adhikain ni Pangulong Marcos Junior na puksain ang mga tiwaling gawain bago pa man simulan ang government bidding. At dito na po nagtatapos ang ating press briefing. Magandang araw para sa Bagong Pilipinas.